So, assalamualaikum mga kabagayan. So, ngayon nagro-roving tayo. Ayan. May mga nakita tayo. Mga gamit. Wala naman tao dito. Very good. Kasi mahirap din mag-duty tayo tapos walang roving-roving. Baka mawalan tayo ng gamit. Patay na tayo. Hindi man nasirado to. Sirado natin. Ayan. So, check. Wala namang nawala. So, back to position. Punta tayo ng gate. Doon tayo maghintay ng mga papasok ng mga tao. So, let's go. So, dito din. Roving-roving din tayo pag may time. So, ayan. So, yan pala yung guardhouse sa gate. So, dyan tayo maghihintay. Hanggang dito na lang ang aking video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.